Magkano kinita mo ngayong araw?
three five lang.
Magkano kinita mo ngayong araw?
two five lang, part-time lang.
Magkano kinita mo ngayong araw?
Hindi. Anong gagawin?
Bilang isang M C Taxi, magkano pong kinita nyo ngayong araw?
Oh, hell no!
So what's up mga master ko? Bali nandito tayo sa may Starbucks. Ah, uh, bali tinumal kasi ako ngayon, pero nakikita ko may M C Taxi dito sa loob. So tatanungin natin kung magkano kinita nila ngayong araw. Ano? So tara, let's go. Grabe, ano? M C Taxi pero naka Starbucks. Tara, guys. Pasok na. So yon, may ano dito, no? May mga tara, tara. Meron dito mga M C Taxi. At tatanungin natin kung magkano yung kinita nila ngayong araw. Tara. Paps, anong pangalan mo?
Emats, Emats T V.
Ah, tatanungin lang kita. Ah, magkano, <laughs> oh, magkano kinita mo ngayong araw?
three five lang. six hours. six hours.
six hours, three five. Grabe, kaya wala naka-Starbucks, no? Ah, sige, dito naman tayo. Dito naman tayo. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Uh, Jack sir, Jack sir Motovlog.
Jack, sir. So, yan. Ah, tatanungin ko lang kung magkano kinita mo ngayong araw.
Uh, part-time lang ako eh, siguro mga two five lang, part-time lang eh.
O, two five pero part-time lang.
Part-time lang.
Okay, kaya ka pala naka-Starbucks, no? Ah, so, dito naman tayo. Ah, miss, miss. Um, pwede ba kita matanong?
Ah.
Um, magkano kinita mo ngayong araw?
Naka one five pa lang eh. Pero four hours lang yun.
four hours? one five? Kaya ka pala naka-Starbucks, no?
Hindi. Anong gagawin?
Sabi mo, syempre.
Siyempre.
<laughs> Okay, dito naman tayo kay isa isang ano, isang joyride. Sir, anong pangalan mo, sir?
Toto, Toto.
Ni Toto niya, naka-Starbucks. So, tatanungin natin, To, magkano kinita mo ngayong araw?
Ano eh, four hundred, tumal?
four hundred? Humble. Pero nag-Starbucks ka pa rin.
Ano naman, tumal kasi, tumal.
Ah, okay, sige, sige, tumal daw, tumal. Oh, dito naman tayo sa ano, ay, Precious. <laughs> Kilala ko to si Precious to. Pwede ba kitang ma-interview?
Yeah.
Um, ito lang naman, tatanungin ko kung magkano kinita mo ngayong araw.
two hundred. two hundred. two hundred.
two hundred?
Starbucks.
Yung
Pero akong bumiyahe uh? para makabili ng Starbucks.
Ang Starbucks lang?
Yeah.
Ah, okay. So, yun, dito naman tayo sa isa pang joyride, no? So, um, sir, pwede ba tayo ma-interview?
Sige lang. Shout out sa vlog mo. Anong vlog, anong vlog mo?
Um, JULS Motovlog.
JULS Motovlog. Shout out kay Jules.
So, ayan, ito lang naman yung question ko. Um, bilang isang M C Taxi, magkano pong kinita nyo ngayong araw?
Actually, wala pa akong kinikita eh. Actually, wala pa akong kinikita eh.
Pero naka Starbucks ka na?
Ano, naka Starbucks na. Kasi yung kinikita ko pa to nung nakarang araw.
Ah, okay.
Sobra naman kasi yun.
So magkano po?
Nung nakarang araw.
Ah.
four hundred. <laughs>
So yan, four hundred si sir. Siguro dito na biyahe. So, so this is JULS Motovlog. Dito na magtatapos ang ating question and answer sa ating mga M C Taxi. Alright, let's go!